Magandang araw po sa inyong lahat mula sa bansang Pransya kung saan ako po ay naglalakbay sa kasalukuyan at uh, makikipagpulong po ako sa aking mga kolega at mga kasamahan tungkol sa pagpapalawig ng ating apostoladong Ang Tinig ni Padre Pio. Makikita ninyo na iba na ang aking kapaligiran ng pansamantala dito sa silid na aking tinutuluyan. Sa ating maikling episodyo ngayong araw uh, na siyang pinakahuli kong ilalabas sa taong ito, ay itatampok ang isa sa pinakadakilang uh, at tanyag na himig pamasko. Walang iba kundi ang Silent Night. Ihahatid ko sa inyo ang kwento kung paano ito nabuo at lumaganap. Sa pagwawakas ay ibabahagi ko sa inyo ang aking pagtugtog sa gitara ng mismong himig na ito na isinapelikula ko labindalawang taon na ang nakararaan. Kaya't manatiling nakatutok at panoorin. Ang Silent Night o Gabing Tahimik sa Tagalog, ang pamaskong himig na kumalat sa buong mundo na isinalin sa mahigit apatnapu't limang wika, ay nagsimula sa isang maliit na bayan sa Austria, sa Europa. Noong isang libo walong raan at labing-anim or eighteen sixteen, isang batang pari, si Padre Joseph Mohr, ang sumulat ng mga talata nito. At sinasabi ng ilan na ang naging inspirasyon niya ay, ay nagmula sa isang gabi ng Pasko sa kanyang pagbabalik mula sa pagbisita sa isang pamilyang may bagong silang na sanggol sa itaas ng Burol Alpino. Nang itinalaga bilang co-pastor sa kaakit-akit na nayon ng Oberndorf uh, sa Austria noong isang libo walong raan at labing walo or eighteen eighteen, hinanap niya ang kanyang kaibigan si Franz Gruber, ang pinuno ng koro na isinaayos ng mga inspiradong bersikulo dito sa isang simpleng pagsaliw sa kanyang gitara. Sa simbang gabi noon, Midnight Mass noong Pasko, umalingawngaw sa maliit na simbahan ng San Nicolas uh, sa Oberndorf ang unang pag-awit ng Silent Night. Hindi pumasok sa isipan ng dalawang lalaking nagdala ng kanta sa araw na iyon na sa isang maliit na nayon na nababalutan ng niyebe sa Austria ay magmumula ang isa sa pinakatanyag na awiting pamasko sa buong mundo. Isang araw, isang maestro ng organo or organ master mula sa uh, Tirol ang tinawag sa Oberndorf para ayusin ang mga organo ng simbahan. Nang matapos, inanyayahan niya si Franz Gruber na subukan ang mga teklado at uh, pinatugtog ng naturang pinuno ng koro ang bagong kanta.
Dahil sa kanyang pagkabighani sa kaakit-akit, simple at makalangit ng tono, dinala ng maestro ang Silent Night pabalik sa kanyang probinsya. Doon, ang pamilya ng mga batang mang-aawit tulad ng uh, pamosong Von Trapp family, ang pamilyang itinampok sa sikat na pelikula na Sound of Music na pinangunahan ni Julie Andrews, ay uh, masugid na inawit ang bagong kanta at dinala ito sa buong Europa. Nang mapansin na ang unang mga linya pa lamang ng himig ay nakakaakit na ng maraming tao, ang munting kanta ay naging paborito sa kanilang repertoire o yung kanilang koleksyon ng kanilang kinakanta sa kanilang uh, pagtatanghal. Hanggang na nakarating ito sa korte ng mga maharlika noon or nobles. Kung saan ito nagmula ay nabaon sa limot at sa lalong madaling panahon ito ay kinalala na lang bilang ang awit mula sa langit. Sa wakas, iginiit ni Haring Frederick William the fourth ng Prussia na naging paboriting awit ito, ang pagnanais na makuha ang kanta sa pinakatama at orihinal na anyo at matukoy ang tunay na kasaysayan ng Silent Night. Pagkatapos ng mahabang paghahanap, sa wakas ay itinuro sa mga emisaryo ni Haring Frederick na pumaroon sa Saint Peter's Abbey sa Salzburg, sa Austria muli, no? Kung saan naiugnay at humantong ito sa bayan ng Oberndorf. Doon, natagpuan nila si Franz Gruber na matanda na at uh, masayang kinumpirma ang pinagmulan ng kanta. Kaya ang munting himig na isinulat ng isang hindi kilalang pari at isang musikero sa nayon na iyon ay nasakop ang mundo sa pamamagitan ng isang matahimik na pagkalat at paglago. Sa katunayan, saan man at kailanman ang Silent Night ay inaawit o tinutugtog, ang mga puso ay tumatahimik at ang mga espiritu ay umaangat. Matapos ng lahat, sino ang magsasabing hindi ito ang awit mula sa langit? At sa ating pagwawakas, ibabahagi ko sa inyo ang aking uh, pagtatangkang tugtugin ang himig na ito na naway maibigan ninyo. Hanggang sa muli nating pagkikita, maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat.